Esplanade Project pagkatapos ng uh, napakalakas na bagyo. Eto at uh, kulay ano no, gatas na may kape. Itong Ilog Pasig. Ayan, ito, ito yung uh, part na baha. Oh. Ang lalim. Yung mga motor hindi makadaan. Ayan, iikot sila. Ayun, ay grabe. Ayan. Nagkakabit sila ng mga ano, lamppost. Medyo umokay-okay na yung panahon. At ganito po ngayon ang kulay ng ano, Ilog Pasig. At tuloy-tuloy lamang din po yung mga ginagawa dito, no? Pagko-construction dito po sa ano, sa Esplanade Phase one C. Lakad-lakad tayo. Okay. Ano pala, itong ganda na oh. Naglalagay sila ng ano, parang solution ha. Ang gumanda. Pwede na ba doon pumanik? Pwede na. Pag malayo, kala mo nakakarpet ano.
Yeah. Ah, tingnan muna natin ulit. Sa may kabila. Ah, wala na yung ano rito, oh, nakaharang. Pero andito pa rin yung mga pagko-construction dito sa area. At uh, pinipilit nga po na ano na uh, matapos ito. Dahil uh, by December yata ay ano po ulit, bubuksan din yata ulit ito. Yung area na yun hanggang doon sa may ano, uh, Fort Santiago. Okay. Nag-connect na po yung ano, no, yung pinaka rampa dyan. At yan, dire-diretso po yun hanggang doon sa may uh, ano po, ano, sa may uh, Fort Santiago. Ito lang yung paglalagay naman nila ng ano, nitong uh, lamppost. Yun. Kailangan tapat na tapat yung ano, lalagay nila kasi may mga wiring yan.
Ayun sa kabila, oh. Mahaba-haba na rin yung ating uh, lalakaran dito pag natapos na ito. May mga lamppost na rin dyan.
Mali kasi ang pwesto niyan eh.
Baha pa rin yata dyan sa kabila, no? Ayun, baha pa dun, no?
Bawal pa ata dumaan yung ginagawa ko. Pwede na?
Pwede na dyan. Ayan, meron dyan exitan sa ano. Kaya tingnan natin yung baha dito. Ay, baha pa rin, malalim pa rin. Gawa nga po ng bagyong Carina at napakalakas na habagat. Ayan. Baha pa rin, ano? Baha pa rin dito. Ayun, ay, grabe. Ayan.
Sa kabila. Eh, dito pala tayo dadaan. Esplanade Project pagkatapos ng uh, napakalakas na bagyo. Eto at uh, maayos naman po, no? Hindi naman pinasok ng tubig yung uh, pinaka walkway dito sa ilalim ng tulay. Yun nga lang dito sa kabilang side, baha pa until now. Hmm, ito lang yung may ano, may part na tubig dito. Pero makakatawid pa rin naman tayo. Taas pa rin yung ano, yung tubig, oh. Eh, mataas pa rin. Ah, malamig na area dito. Kulay ano no, gatas na may kape. Itong Ilog Pasig. Ito yung ano, hanggang dito. Ayan to, ito yung uh, post office. So ito pa rin yung ano, baha. Hmm, grabe. Lubog na lubog pala yan. Sa hapon ang uh, maraming namamasyal dito. Ngayon tuloy-tuloy pa rin po yung uh, paggagawa dito sa ano, sa Esplanade.
Okay, so ito po ang uh, Pasig River Esplanade. Pagkatapos po ng bagyong uh, Carina at habagat, ano, maayos pa rin po, may ilang part lang na uh, binaha. Okay. Ayan, ito, ito yung uh, part na baha. Oh. Ang lalim. Yung mga motor hindi makadaan. Ayan, umiikot sila. Umiikot na lang sila dahil uh, hindi sila makakadaan dito. Kasi pag diretso dito, pa, pas, papunta doon niya sa Intramuros.